Magbubulanglang ngayon. Ito ay nabansot na, anong tawag ninyo dyan? Patola. Parang meron akong naaalala din eh, sa size na to. <laughs> Hala, wag ganun. <laughs> Tapos, kinuha ko lang to kaninang umaga. Ito ay saluyot. Ah, di ba? Sarap. Yan ang ating lulutuin today. Simulan na nating linisin. Unahin ko tong size mo ba? <laughs> Size mo.
Wala kasi akong malutong ulam, guys. Eh, ngayon, pumunta ako dun sa bahay ng ate ko kanina. Eh, meron akong <laughs> nakita ko yung tanim ng kapitbahay niya doon, pero kumarit-pare ko rin naman.
Matalim guys tong ano, kutsilyo.
Eh, sabi ko, parang masarap to.
Kahit maliit lang.
Pahingi ako ng mabubulang lang. <laughs> So, ayan, kumuha ako na, ano siya, gumapang na siya dun sa may bubong nila ngayon.
Ado.
Siyempre, hindi siguro na nabansot ba, yung hindi naging healthy. Kaya hindi siya lumaki ng igi. Kaya naging ganyan ang itsura na, pakabilang, ano to, kakapiranggot. Pero okay din naman siya kasi ano, patolang patola din. O, di ba? Ibubulanglang ko lang siya, guys. Tapos bagoong at saka betchin lang ang ihahalo kong pampalasa niya para manuot yung pagkasariwa ng gulay. Yan. Maganda rin kasi yung gulay na mga ganyan kahit simple lang. O, di ba napakatipid. Ang binili ko lang yung bagoong at saka bagoong lang na konti ang maihahalo mo. Tapos yung betchin lang, yung betchin na tigli 5 piso, kinalahati ko lang. Di ba sobrang tipid siya. Tapos sa kahoy pa natin siya lulutuin. Aba, solved na ang ating tanghalian. Hindi naman kailangan bumili ka lagi ng mauulam. Kung may mahihingi sa kapitbahay na masisipag magtanim, edi <laughs> yung ikaw ang nagtanim, tapos iba nga ani. <laughs> Sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon, guys, kaya matuto tayong magtipid. Bago nga ako magsimulang magluto, ay nagugutom na talaga ako. So, may pandesal pang natira. Ayan, pati yung palaman ay aking sinisimot ba. Oh. <laughs> Di ba natakam ka? <laughs> Kasi alam ko, ganyan din yung gawain mo eh, di ba? Taga-simot. Ang sarap din naman siya, nabusog ako, oh, di ba? Bago tayo mag-start magluto, eh, medyo may laman na ang ating tiyan. Darating kasi mamaya yung mister ko, eh, mas maganda yung meron na siyang, pag nagbukas siya ng kaldero, meron siyang makikitang pagkain. O, di ba wala ka ng problema kahit madatnan ka pa niyang pahila-higaga. <laughs> Pahila-hilata. So, ayan guys, nagluto na nga ako ng kanin. Nauna nang nagluto ako ng kanin. Para ready na. Pag may kanin na kasi, di ba? Kahit ano na lang ang pwede mong ulamin. Kung walang ulam, edi wala. Basta't may kanin. Ayan guys, dyan na ako nagluluto sa kahoy. Meron din naman kaming gas, pero pang umadaling araw lang talaga siya, pang alas 4. Pero pag habang nakasalang ang kanin dun sa silin, nagluluto rin ako ng mainit na tubig dun sa labas. O, di ba? <laughs> Napakalaking tipid. Yung gas namin maabot ng 2 to 3 months. O, di ba? Napakatipid. Nakatipid ka na ng 2 months. Kasi nung nagagas pa talaga kami nung totally gas, meron yung time na hindi na kami nakapagkahoy noon, hindi nakapag-akyat kasi yung shift ng asawa ko ay complicated. Hindi kami nakakakuha ng kahoy. So, yun, di gas. 1 month na lang talaga siya. Ang tagal ng gasol, di ba? O magkano na ang gas ngayon? 900 plus. O, di ba? Napakalaking tipid. At ano talaga tong may kahoy ka or may... Dito kasi sa likod namin banda ay mayroong ano, bakante. Pag-aari ng government property, gawa ng line ng Napocor. Yung mga pa-transfer ng mga malalayong lugar. Yun, kaya dyan kami naglagay ng bandang kahoy namin. Tapos, ano din, sampayan nandyan na din sa labas. Tapos pati mga manok, may bibi din. <laughs>
Ang ating pampalasa. Kuha tayo ng ating pangpalasa, ang betsin. O, yan. Okay, nakakuha na tayo. Aray, napaso pa ako. Tikman natin. Wow, ang sarap.
Yan, okay na po. Luto na ang ating gulay. Yan. Thank you for watching. Adakadabra.